Yung service nyo?
Po.
Ang service nyo yun o asosyasyong namamasada?
Service po.
Ah,
Ay, may sasakyan na po ba kayo?
wala pa ako.
Ay, magkaano pa lang po.
Ano naman yung punta natin?
Ay, ano rin, ano po kasi yon? Ay, dadaan, pag pupunta po ba ng Mindoro, dadaan ng Pinamalayan?
Opo, pagpapunta ko.
Try nyo po. Minsan po kasi nabiyahe yun.
Saan na biyahe yun?
Oo.
Sige, pagka maluwag pa eh.
Wala nga po sa kayo.
Hmm. Ay, ano, mabayad nila. Kasi ang hirap din din minsan. Kailangan pang
Punuan po.
hindi minsan ay naghihintay pa ng ano, pasahero, puno pa.
Oo.
Ay, anong tagal? Ay,
Parang ang bilis po ng ano, ang biyahe ng Oriental kahit sa Occidental. 1 hour lang Pascat lang po.
mabilis po pagka ganyan, mga paskat. Opo.
Pero kapag may mga yung malaki po, bagal.
Ay, dalawang oras din po yun, iba.
Ah, 2 oras kapag halimbawa Montenegro po.
Hmm. Minsan nga, dalawang kalahati pa eh.
Kung solo lang po tayo nagdadaan dito, parang creepy din eh. Pag sa camera, oh. Pero ang ganda sa camera eh. Nadadala ng ilaw. Parang video game, oh. Sige. Wala na.